Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Para sa Bayan. Pahayag ito ni Congresswoman Leila de Lima. Grabing batikos niya sa administrasyon ng ating Tatay Digong. Ito yung caption, no? Caption, "Nilapastangan ang Pilipinas noong panahon ni Duterte sa garapal na korupsyon sa flood control projects at COVID pandemic." Hey. Oh, ito. De Lima bumatikos. Dating Pangulong Duterte umano'y nilapastangan ng Pilipinas dahil sa korupsyon. Binanatan ni Representative Leila de Lima ang Administrasyong Duterte na sinabing nilapastangan ang Pilipinas sa ilalim ng kanyang panunungkulan dahil umano sa matinding korupsyon. Ayon kay De Lima, nangyari ang mga garapalang katiwalian sa mga flood control projects at sa paggamit ng pondo noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Giit ng kongresista, malinaw umanong nasayang ang kaban ng bayan sa mga proyektong hindi lubusang napakinabangan ng mamamayan. Dahil dito, dapat aniyang panagutin ang mga responsable. <laughs> Ayos ah. Grabe, no? She has the nerve panagutin si Duterte sa korupsyon. Ngayon, may narinig na ba kayong panawagan ni De Lima na panagutin si Marcos Jr. sa korupsyon? I don't think so. Wala pa ako. They are speaking about corruption, kaya lang walang tinutukoy na dapat managot. Nagrarally sila, yan, September 21, nagrally sila. Itong mga dilawan ba? November 30, magrally ulit sila. Trillion Peso March. Ganun lang. Corruption, corruption lang. Kaya lang, sino ang dapat managot? Hindi nila kayang sabihin na Marcos Jr. Wala. Anong ibig sabihin nun? May nagsasabi na sila-sila lang daw ang magkakakampi sa 2028. Kasi pag hindi sila mag-unite, itong Marcos camp at saka Dilawan camp, siguradong matatalo sila ni VP Sara. <laughs> Kaya, ayan ngayon ang nangyayari. Puros ang bunton ng sisi, puro sa Duterte. Okay. Tingnan natin people who reacted.
<laughs> Dito ang paborito kong portion sa mga post. 28,000 people who reacted, okay? 18,000 tumatawa, hindi naniniwala. 2,700 ang galit sa pahayag ni De Lima. So halos 21,000 yan. 6,000 lang ang nag-like. So around how many percent? Mga 15% lang ang nag-like sa kanya, 85% pabor pa rin sa Duterte administration. Hindi nyo na po maloko ang taong bayan ngayon. Oh, comments. Rob Rances, nilapastangan mo ang Saba. <laughs> May tinatawag na Saba Queen. Hindi ko alam ang background bakit siya tinawag na Saba Queen. Aim well. Sabi niya, tokar na po si Junel. <laughs> Cha Aspiras, the Saba Queen is talking na naman. Ito ah, may nag-comment negative kay Tatay Digong. Basahin ko lang ah. Sabi ni Mami Rabaka, true, deserve ang pagkidnap. Deserving daw si Tatay Digong na kidnap. Tinignan ko ang ano, dito sa kanyang, ayun oh, 42 friends lang. Anong ibig sabihin nito? Ito na yung mga troll nila. Buhay na buhay ang kanilang mga troll army. Ano ba yan? 42 friends? <laughs> Bagong, bagong bukas na account. Sian Paul, mas nilapastangan mo si Junel. Yases MM, tama ka na, tanda. Nibram Taps, ngayon maraming ghost projects yata. Okay, so hindi naman perpekto ang Duterte administration. But ako, pamilya ko, damang-dama namin ang mga proyekto panahon ni Tatay Digong. Kasi nga, ito, paulit-ulit kong sinasabi, may farm kami sa Bukidnon, paanan ng bundok Mount Kitanglad. Malayo sa syudad. Ang hirap yung kalsada. Madaling masira ang aming sakyanan pag pumupunta kami doon. Ngayon, nung umupo si Tatay Digong, sementado na. Hayahay na magbisita sa aming farm. Yan po ang bagay na hindi namin makalimutan. Yung build, build, build ni Tatay Digong. At yung paggawa ng kalsada, namomonitor namin eh. Unang kontraktor pumasok, palpak. Inalis kaagad, hindi binayaran. Palpak eh. Pangalawang kontraktor pumasok, magandang pagkagawa. Yan, ganda. Kalsada at tulay ito ah. And then, inspection.
Pagka-inspeksyon, may mga porsyon sa kalsada na hindi pasado sa standard. So, ang ginawa ng kontraktor, sinira yung small portion lang ng kalsada, sinira, sinimento ulit. Then, nung nakapasa na sa inspection standard, binayaran ng gobyerno. Ganon ang sistema nung panahon ni Tatay Digong. Kaya alam ko, kung meron mang kickback, normal na yan. Eh sabi ni Discaya, naniniwala ko dito ha. Panahon ni Aquino administration, 10% kickback. Yon, bigayan. Panahon ni Digong, tumaas ng 12 to 15%. So meron talaga, hindi nawawala. Kasi since time immemorial, nandyan na yan yung kickback, kickback, kumikomisyon. At least, buhay ang mga proyekto. Oh, Marcos administration, anong sabi ng Discaya? Naniniwala ko dito. Lumaki, lumubo, 25 to 30%. Kaya nga, naging substandard ang mga project. Ito, subscriber ko from Benguet ba o Mountain Province, nakalimutan ko na. Last year, kasagsagan ng bagyo dyan sa Bicol, nagpadala sa akin ng picture. Rumaragasa yung river sa kanilang bayan in Benguet or Mountain Province. Sabi niya, "Kabsat, ito, flood control project sa aming bayan. Napakaganda ang pagkagawa ni Tatay Digong panahon niya dahil takot ang mga kontraktor na mangurakot dahil hindi sila babayaran ni Tatay Digong. Kaya ligtas kami." Sabi niya, last year kasagsagan ng mga ba, ligtas kami dahil magandang pagkagawa ng aming dike o flood control project. Ngayon, wala, hindi takot. Kasi nagkutsabahan na ang mga mambabatas, DPWH, kontraktor, puno ang bulsa, substandard or ghost ang mga project. Tapos sasabihin pa, Digong ang naglapastangan. Sige na lang, pabayaan na lang natin si Attorney Leila, Congresswoman DELIMA. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So karon naa ko sa area ni Kuya Richard kay mag-abono siya kay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So tulo ka bangag tag isa ka kutsara nga Wilgrow.
Makuti labi gali ko kuan.
Kahoy.
So tulo gid ka bangag.
Kahoy.
Isa ka kutsara nga Wilgrow.
Pagkiti ko tagtimpla huot.
So mga tambok gyud nga sidling ng kape. O karon naga-spray kay humana og abono.
Tangkaw. Salamat sa nag-sponsor na aning kape kay katulo nga bulan. So nakita na nako gyud nga ang tubo sa akong tinanom murag buuswag na gyud og maayo na pud og tubo. Kay salamat kung kuan kasi mo na ni dugang ikasuporta nako sa akong estudyante pod kay nangandoy ko nga maka taas og grado kay sponsor Ginoo.
O, sige kuya. O, sige kuya, salamat pod.
Salamat.